Hello everyone! So today, um, Sabado ngayon, maglilinggo, and every naman na magsabado or maglinggo or mag-Friday is naglilinis ako. Naglilinis ako. So, yun. Um, ngayon, nakapag-imis-imis na ako. Kaya ganito yung itsura ng aking damit kasi meron akong, yan. Ngayon, maglilinis ako. Nakakapag-start-start na naman ako sa paglilinis dito sa kwarto, and ang onti na lang naman ang iimisin ko dito sa kwarto, and next na tong kwarto is yung sala. Next ng sala is yung another, another kabilang kwarto. Kabilang kwarto. So, gawin natin. So, lahat ng to is ita-timelapse ko na lang kasi kailangan natin siya i-timelapse sa sobrang tagal ng video na yun and mauubos na naman ng storage. Kaya, kailangan talaga natin ng timelapse. Bye! Yun lang. So, yan. Medyo inis ko rin dito. Yun sa taas. Kailangan ko pa ulit. So, ito natin yung mga gamit, mga damit, and then yun. Naayos ko na rin yan. Medyo ayos ko na rin. Ito lalabas. I mean, ito sa kwarto. And, and ngayon, magpapatugtog ako kasi kailangan ko siya pang energy, energy ko. Okay. So, ayaw niya kumunik, guys. Ayaw niya kumunik. Ayaw niya kumunik. Ay. Ayaw niya kumunik dun sa blue.
Okay, so tapos na tayo guys and inom na tayo ng tubig kasi sobra yung pagod natin. Kaya so, yun lang po. And naglinis lang ako and yun, pinakita ko na sa inyo paano maglinis and yun lang. Bye-bye!